Charo Santos inaming muntik nang mawalan ng trabaho dahil kay Dolphy.
Para sa aking balitang showbiz, muntik na matanggal sa trabaho si Charo Santos dahil sa yumaong si Dolphy. Sa post nito sa kanyang Facebook page, sinabi ni Charo na nangyari ang naturang insidente noong nineties noong dumating si Dolphy mula sa Amerika at tawagan siya para sabihin gusto nitong bumalik sa showbiz. Agad umano niyang pinuntahan ang kanyang boss noon sa A B S C B N at ipinilit na bigyan ng programa sa telebisyon si Dolphy, pero nakatanggap umano siya ng negatibong sagot mula dito. Sinabihan umano siya nito na hindi siya nag-iisip dahil tatlong taon nang wala si Dolphy at nakalimutan na raw ito ng mga tao, ngunit ipinilit niya raw dito na hindi palaos ang komedyante. Para makonvince lamang umano ang kanyang boss ay sinabi niya dito na kung hindi mag-rate ang programa ni Dolphy ay pwede siya nitong sibakin sa trabaho, bagay na ikinatulala niya raw dahil nabigla siya sa lumabas sa kanyang bibig. Pero pinangatawanan na raw niya ang kanyang hamon kaya't ginawa niya ang lahat para hindi matanggal sa trabaho. Sinabi pa ni Charo na kumuha raw siya ng the best team dahil may nakapagsabi raw sa kanya na kapag hindi natawa ang kanyang boss sa loob ng limang minuto ay umuwi na siya at mag-resign. Pero awa umano ng Diyos, sa unang limang minuto ay nadinig nila ang halakhak ng kanyang boss kaya't umuwi na raw siya dahil alam niya na may trabaho pa rin siya. Ayon pa rin kay Charo, mula noon ay nag-number one na ang Home Along the Riles sa prime time sa loob ng labing pitong taon mula nang umere ito noong nineteen ninety-two.